Ang alay natin sa ating Buwisit Blaster, Rocco Nacino!
Oy!
Pero bago yan, aba, ay imbitahan mo muna sila syempre sa ating Mommy Dearest.
Mga kapuso, abangan po natin yan. Mommy Dearest, napakaganda ng story at kaabang-abang ang role ni Camille Prats dito.
Ay, oo.
Kaya abangan natin yan tuwing hapon, three o'clock sa G M A.
Yan. Yes, correct. Ito naman tayo, ang katanungan natin. Rocco, magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Let's go!
Oy! Hoy, hoy, hoy!
Ayan, isuot mo na yan. Ayan. At ito na ang kanyang unang sang tanong.
Sang Sabog!
Sang sabog!
Sabog!
Nung bata pa si Camille Prats ay sumali siya isa, sa isang kiddie pageant at natalo siya. Pero hindi niya naramdaman na natalo siya dahil A, nagpa-party at nagpalechon ang kanyang parents, or B, binilhan siya ng sariling trophy at corona ng parents.
Nagpa-party at nagpalechon.
Talaga ba?
Malinaw na malinaw. Di ba?
Alam na alam mo, ha?
Di ba
Totoo!
Tama.
nantutut ka?
Hindi magiging Princess Sarah yan kung hindi rich kid yung pamilya nila.
Oh.
Ay,
So, nung ano, maganda yung bigayan, nagpa-party at saka nagpa...
Totoo.
Di ba? Di ba?
Tama.
palechon.
Saka baka akala nyo si Kuya Kim lang nakakaalam ng mga trivia na to, no? Ang uh, pamilya ng Prats, ang, ang tita niyan ay si Lydia.
Oh, ano? Oh.
At ang isa pa niyang tita ay si Aling Mila.
Mila, talaga.
Oo, i-research nyo. Alam nyo ba apelyido nila?
Totoo.
Hindi, di ba? Lydia Prats yan, saka Mila Prats yan.
Ah.
May litsunan sila.
Oh, talaga. Ah, talaga.
Taga-Laloma sila eh.
Oh.
Ah, talaga ba?
Oo, si John Prats.
Yan ang dapat
Ah.
Di, asan yung Laloma? Di ba dyan lang?
alam mo.
O, di John Prats.
Mami Alma, nanonood ngayon yan. Okay, Kuya Kim.
Ay.
Ay, puro kasi nung... Kuya Kim!
Uh, dagdagan ko lang yung sinabi ni Alex dahil kulang ang katotohanan na dapat may kabuuan at dapat
Yes, Kuya Kim. Yes.
Oo.
kumpleto. Ang pamilya Prats ay isang German family na may royal origin.
Yes.
Ah.
Diyan ang galing ang mga salitang Prat. Prating royal, prating uh, maganda, prating good.
Yes. Prating gutom. Pero, hindi, prating.
Pra, oh, yan. Prating gutom, kaya nagpapalit yun eh.
Yan.
Ay, hindi ba? Itutuloy pa, tutuloy pa.
Muna, tapusin muna natin.
Totoo.
Tapusin muna natin.
Tapusin muna natin. Yes, Kuya Kim.
At dahil royalty yan dun sa Germany, sana yan na binibigyan ng mga alay, mga tribute kung tawagin.
Oo.
No?
Diyan pumasok ang trophy.
Yes.
Ayan. At ang trophy, saan nabibili? Kwento mo.
Sa Recto.
Pero ito na ang kasagutan ni Rocco. Anong magiging sagot mo? A, nagpa-party at nagpalechon ang parents, or B, nagbumili ng sariling uh, corona at trophy?
Ah, mahirap ah. Pero siguro nagpa-party at nagpalechon.
Tama!
Sure ka na doon?
Sure.
Okay. Sure na daw siya. Nagpa-party at nagpalechon. Kabog or sabog in?
Five, four, three, two, one.
Four, three, two, one.
Ah, di ba?
Oo, tama nga naman. Nagpa-party at nagpalechon.
Oh, di ba?
Ang pangalawang isang tanong!
Sang Sabog!
Sang sabog! Parang di, parang di kayo sure, ah.
Oh!
During her last moment sa Starstruck Season one, ay may pinausong hand sign si Katrina Halili.
Ah!
Ano ang ibig sabihin ng ginawang hand sign ni Katrina?
A, thank you, or B, I love you.
Ay, nako! Alam na, alam yan.
Nako.
Hmm.
Actually kasi, during taping namin sa Mommy Dearest,
Mm-hmm.
Aha!
kinuwento ni Ate Kat yan eh.
Ah.
Kaya siya gumanon.
Ano yun?
Ano yung ibig sabihin nun?
Thank you.
Thank you pala.
Thank you.
Oo.
Kinuwento niya yun sa taping.
Oo.
Oo.
Tsaka pag may, may, may talo, natatalo niya, may ano siya, buti nga.
Ayan. Buti nga.
Buti nga.
Oo.
Pangasar yun, pangasar.
Ganun pala yun. Ang dami niyang ano, sign.
At saka bakit ginagawa ni Katrina yung mga sign na yan?
Bakit nga? Bakit po, Kuya?
Panghalili sa mga kapwa.
Ayun,
Ah,
Oh, tama, tama.
panghalili. Ang ganda nun.
panghalili. Panghalina, oo.
Mm.
Oh, yes.
Ay, isang
Okay, okay, okay.
Ano masasabi niyo?
kahibangan.
O, bakit?
Bakit?
Totoo.
Bakit?
Isang kasinungalingan.
O, bakit?
Totoo, totoo.
Oh.
Ako ay isang Starstruck alumna.
Oh.
So, sino pa ba ang totoo makakaalam?
Lahat na lang?
Di ba, Rocco? Tayo mga Starstruck alumna, alam na alam natin yan.
Oh.
Ganito kasi yan.
So, alam nyo na yan.
Pwede pahawak ako nung ano.
Ah. Ay, may ganun. Paano? Pak, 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 pak. Ano yan? Ang haba naman.
Ay, para namang di ko makatotohanan yan. Ang dami.
Diba? Tapos pagkapasa ng ganon, pag, pagka
Haba.
Ganon.
Oh.
ganon niya, may sumalo.
Oh, papasa pa yun. Oh,
Okay.
Tapos,
oh. Oh, oh, oh,
Uy, dribble.
Teka lang, teka lang.
oh, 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 oh.
Teka lang, Faith. Faith, Faith. Teka lang, Faith. Ang usapan ni Starstruck, Jabbawockeez yung ginawa niyo eh. Jabbawockeez yan.
ibig sabihin nun, sobrang mahal na mahal, I love you.
Hindi ganon yan. Oo.
Ah, sorry, sorry.
Mataas. Ang lakas, di ba?
Ako, tahimik lang ako kasi nahihirapan ako sa sobrang knowledge na alam ko sa mga artista, no?
Sige, sige. Ano yan? Bakit?
Um, I love you kasi ang sagot namin kasi si Katrina dati, hindi naman yan, wala siyang apelyido, Katrina lang.
Ano? Paano, paano? Oh. Kasi? Oh.
Ah.
Ang nagi, halili lang ginawa, dati kasing Habibi yan.
Oh, talaga.
Ha?
Katrina, ang Habibi, tingnan nyo pa, tingnan nyo ngayon, i-search
Oo.
Love, love.
nyo, love yan.
Hap, love. Oh.
Yan, love.
Oh, hindi ako nagsisinungaling doon, Katrina Habibi siya.
Oo. Habibi.
Oo.
Totoo.
Hindi, pero tama yung sina...
Bakit, bakit naging halili?
Eh kasi nga, hindi niya sa available, humalili na lang, kaya Katrina Halili.
Oo.
Oo.
Tsaka,
Pero I love you yan! I love you yan!
oh, oh, oh.
I love you.
Ah.
Combination ah.
At tsaka, tsaka di ba galing kayong
Diba?
I love you.
Dubai?
Sabay-sabay nga tayong tatlo para makita nila energy. One, one,
Ah,
Oh, sige.
two, go!
sabay-sabay. One. Uy, ano yun?
Oh.
I love you.
Oh, I love you, yo.
Sulit na sulit ang bayad nyo sa akin dito.
Ano magiging sagot mo, Rocco?
Woo!
A, thank you, or B, I love you.
Doon na ako kakampi sa kasama ko sa Starstruck.
Tama!
Bilang alumni din ako. Ang sagot dyan, I love you!
Woo! Let's go!
I love
I love you!
Bahala ka, Rocco.
you.
Bahala ka.
Are you sure? I love you.
I'm sure!
Okay, I love you. Kabog or sabog in
Five, four, three, two, one.
Five, four, three, two, one.
I got you, fam.
I got you.
Pare, <laughs> isa namang ano, chest bump dyan, Rocco.
Maraming salamat.
Isang chest bump naman dyan.
Ninervyos ka ba? Ninervyos ka? <laughs> Wah!
Ninervyos ako doon?
Okay.